Kami magkasama kami ni kuya mo.
Hmm.
Di kami friend sa Facebook, di kami pero yung ex niya friend niya sa Facebook tsaka sa ano, sa ano, pero kami dalawa hindi. 'Di ba ang galing? Very good. Tapos bandang huli makalikot mo, putang ina nandun yun kaya pala.
May gano'n?
Putang ina, mm. Valentine's sa Valentine's, putang ina, ano, may ka-Valentine's ka ba? Bago partida, bagong panganak pa ako nun, ah.
Ah.
Ano mo marites ng put...
Kakapanganak-anak ko lang.
Kamaritesan mo.
I-vlog natin yan.
Wala.
Hello. May chismis kami kay kuya.
Hindi naman mapatunayan na totoo.
Napatunayan ko na, 'di ba? Kaya nga eh.
Oh.
Kaya nga, ano, ano?
Paano yun? Anong patunay doon? Anong patunay doon?
Sorry na, sorry na, hindi na mauulit, matagal na yun eh. Tangina mo.
Putang inang kuya yan.
Tangina mo.
Tangina ko, uso lang dati talaga yung mga ganyang video-video na videohan ko tong putang inang to. Tangina mo, nanganak-nganak ako, putang ina mo, ikaw makikipag-date ka? Makikipagkita ka? Hayop ka, ako'y sakit na sakit dun sa pag-iiri ko sa anak mo, tapos ikaw eh, ano, saan tayo magkita? Sino ba ka Valentine's mo? Putang ina na eh.
May ganon? Puta, parang wala namang ganun.
Ano wala?
Parang, parang katarantaduhan nito.
Ano wala, ah? Eh kung sinave mo yon. Putang ina mo ah.
Oh, gusto mo i-retrieve ko yun eh.
Oo, retrieve mo.
Ito na nito.
Andiyan pa yung cellphone mo.
Parang baliw to.
Ano bali?
Wala namang ganun. Makagawang kwento ang puta.
Hindi, uuwi na ako, Jay. Uwi. Sabi ko, uwi na ako. Bawin mo ako. Bawin mo ako. Sorry na, sorry na.
Ano na nito, baliw. Baliw ang sayad na puta.
Sabi niya, wala yun. Wala yun. Huwag ka maniniwala.
Sayad ka.
Aray ko, tangina. Ginawa pa akong tanga. Nabasa ko na lahat-lahat ng mga chat niya. Putang inang to. Akala niya pabububobo lang to, pero hindi niya alam nasa loob. Oh, di huli ka ngayon.
Yeah.
Ah, ano eh?
Mga cheche.
Nare-react ka pa. Ano masasabi mo doon?
Palibasa, Martes kayong dalawa. Tungin na nyo, pero ako pag-anuan nyo, mga baliw kayo.
Tarantado ka, akala mo ah.
Hmm.
Galing-galing, galing-galing mo talaga eh.
Galing kayo magaling gumawa ng kwento, baliw. Martes.
Tang.